Ano kaya nangyari kay Atty. Leni?
Bakit, Videographer?
Nung pagkatapos ng eleksyon nun?
Lagi naman akong gano'n eh. Hindi ako nagwawalo sa sama ng loob. Lagi, ano yung susunod na kailangan ko? The night of the elections, naalala ko to, kung nakikita niyo, meron akong hawak na phone. Pero actually, nire-ready ko na dito yung message ko to the supporters. I wanted to address the supporters as early as possible. Pero kinumbinsi ako ng iba na hintayin until matapos na yung botohan. Kasi may mga lugar noon na hindi pa nakakaboto, may pila pa yung tao. Ang naalala ko, nag-address ako sa nation mga 3 o'clock in the morning. Hinintay namin until makaboto na yung mga tao. Pero I was getting ready with my message as early as siguro mga 9 o'clock in the evening, 10 o'clock in the evening. So ano yun, carefully worded. Gusto natin iparamdam na it was worth all the trouble. Pero gusto din natin pakalmahin yung mga emosyon. Nasa Naga ako noon, and sa Naga at that time, yung mga tao nasa streets na. And gusto kong i-address yung mga tao na kalma. So, naalala ko sa Naga, sinabi ko na uwi na muna kayo. Magkikita-kita tayo bukas sa Naga Cathedral. So, magkita-kita kami the following day sa Naga Cathedral, and talagang punong-puno yung Naga Cathedral. Na yung mga pumunta, umiiyak. So para sa akin, hindi natin pinapawalang bahala yung mga nararamdaman nyo. Pero kailangan natin i-channel sa mas positive na paraan. Ako kasi lagi ako, ano na yung sunod na gagawin. So the next day, nung nalaman ko na marami ng movement across the country, the next day kasi yun yung sa Naga Cathedral. Pero after the Naga Cathedral thing, pumunta na ako sa Manila, plinano ko na yung pasasalamat. So I wanted to do the pasasalamat as soon as possible. Yung election was on a Monday. Yung Naga Cathedral na assembly was on a Tuesday. Wednesday, nasa Manila na ako. Friday, nagpasasalamat na tayo. So I felt like dahil ang daming tao naghihintay sa akin for direction, na tingin ko sobrang importante ng pasasalamat na yon, na acknowledging the grief, acknowledging the disappointment, pero at the same time, that there is a bigger fight ahead.
Siguruhin nating ligtas, mapayapa, at iniintindi ang kapakanan ng kapwa. Uulitin ko yung sinabi ko nung isang gabi. Hindi pwede na tayo pa ang maging dahilan ng lalong pagkawatak-watak ng ating bansa.
Lagi naman akong gano'n eh. Hindi ako nagwawalo sa sama ng loob. Lagi, ano yung susunod na kailangan ko?
Di ba mga kabatang helmet, yan nga yung backstory, videographer ni VP Leni.
Hmm.
Mag-throwback muna tayo kung ano ba yung nangyari no election. Sarap talagang balikan, ang sarap sariwain ng mga sinasabi ni VP Leni. Talagang inspiring pa rin. Di ba, videographer?
Oo, moving forward siya parati.
Yes. Pero talagang sabi nga niya dyan, hindi nga siya nagdudwell dun sa past or dun sa hinanakit.
Mm.
Wala siyang grudges.
Oo.
Wala eh. Ang ano niya, ang focus niya is yung moving forward. Marami pa tayong gagawin.
Oo, mm.
Marami pa tayong dapat trabahuhin. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Kaysa naman panoorin nyo yung Team Suka at saka yung Team Nakakasuka.
Nakakasuka. Eh.
Tapos may bago pa. Ano yun?
Ano na naman yun?
Diyos ko, may nabasa ako. May pangatlong ano yan, videographer. Pero abangan nyo yan.
Alin?
Pero grabe talaga mga kabatang helmet, no? Biruin nyo, during dun sa election day, may mga precinct pa na hindi pa tapos bumoto. Pero makikita natin sa TV, may nilalabas ng partial unofficial na 500,000 kagad yung lamang.
Panalo sila.
Diba? Nakakaloka. Dapat yung ganyan, huwag muna kayo maglabas ng mga partial unofficial kung hindi pa tapos bumoto ang lahat. Kung hindi pa tapos yung mga presinto, hindi pa sarado yung mga presinto. Diba? Ganun naman talaga.
Pero nakakagulat kasi dun, pasok na pasok lahat yung mga numero.
At saka nakakaloka talaga doon.
Ang bilis.
Nakakaloka doon mga batang helmet. Napakabagal ng internet system natin.
Oo.
Pero tingnan nyo, na-transmit agad.
Yun na nga yun, eh.
Wala pang isang oras na nagsasarado yung presinto.
Oo.
Kaya talagang, ay nako.
Anyari?
Ay nako talaga.
Pero fast forward tayo ngayon sa taong 2025.
Yes, fast forward. O, diba? 2025 na, bilis na panahon. Konti na lang hihintayin natin for 2028, mga batang helmet. At
Ano nangyari kay Attorney Leni?
aba, syempre, ang daming ganap ng Angat Buhay. Ang daming mga projects, ang daming mga programs, at hindi nagpapahinga, hindi nagpahinga si VP Leni. Tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho para magbigay ng serbisyo kahit hindi na siya ang vice president natin. O, diba? Mas marami nga daw siyang nagawa ngayon eh.
Oh, 'di ba?
Ang dami niyang speaking engagement, ang dami niyang ganap.
Oo.
O, diba?
Mm. Tsaka 'di ba, wini-welcome pa rin siya, mainit na pagtanggap.
Yes, mga kabatang helmet.
Napanood mo yun?
Lalo na yung kick-off rally sa Cavite, diba?
Oo.
Ang bongga nun.
Galing-galing.
Pero yun nga mga batang helmet, comment down below nyo kung ano masasabi nyo dyan. And wala, masarap talaga magbalik tanaw dahil super ang gulo-gulo na nangyayari sa bansang Pilipinas.
Oo.
Ang mahal-mahal ang presyo ng mga bilihin. Nakaka-burn out na, pero wala tayong magagawa kundi magtrabaho na magtrabaho, lumaban pa rin na para sa buhay.
Oo, magtrabaho ka pa rin para meron kang ipapasweldo sa mga binoto mo.
Sa mga politiko nakaupo ngayon na hindi naman magtatrabaho talaga.
Oo. Yung nagsusuka, yung kumakain ng kain.
Ayun na naman tayo sinasabi. Basta ang balita ko, may team suka, may team nakakasuka, at may team...
Toot.
O basta mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Pichu Copper.
Kasi stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niyo. It's getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, happy Valentine's Day, video ko pa.
Happy Valentine's!
O, diba? Uy!
Leni Robredo!
Hindi, kurap. Uy!
Leni, ano?
Diba si VP Leni may advice din about love?
Oo, meron.